Ayan, meron tayong pinya. O, nabali na pala siya, oh. Tanggalin natin to. Ayan. Mm. Alam nyo ba guys, ang pagtatanim ng pinya ay ito, ito, pag ito ang itinanim mo, uh, umaabot ito ng two years bago siya mamunga. Pero pag yung meron dito, di ba meron dito kayong nakikita dito sa, di sa puno na saliping, o kaya yung parang ano niya, ah, talbos dyan, yun ang madaling mamunga. Inaabot lang yun ng one, isang taon bago mamunga na naman siya. Pero ito, pag ito ang itinanim nyo, yung pinakakorona niya, uh, umaabot ito ng dalawang taon bago mamunga. So yan, update ko lang sa inyo kung paano magtanim ng, ng ano, ng, oh, natanggal, ng pinya. Hmm. Diba ito siya, itatanim mo yan siya, o kaya para hindi mabulok, pauugatin mo muna yung puno niya dyan, saka mo i ibaon sa lupa. Kasi kung ibabaon mo ito minsan sa lupa, nabubulok. So matagal siya tumubo. Um, saan ba tayo makakakuha? Ay, ito. Meron akong ituturo sa inyo. Itong ganito. Itong saliping na ito, di ba? Ito ay pinagtanggalan na ng bunga. Ayan. Pinagtanggalan na siya ng bunga. Ayan siya. So, meron siyang saliping. Ito, oh. Oh. Saliping dito sa puno niya. Ito yung pag itinanim nyo, uh, isang taon lang, namumunga na na siya, namumunga na siya agad. So, mabilis ito mamunga. Pero yung pinakakorona, yung tinuro ko sa iyo kanina, sa inyo, ay matagal yun mamunga. Ayan, oh. Oo, madami pa palang, ano, saliping dito. Pwede nating tanggalin at ito at ibaon ulit sa lupa para mabilis mamunga. Yun ang technique na, ano, ng pinya. O, ayan. Diyan na lang muna yan. Tatabi natin para itanim naman natin sa susunod. Bye-bye!